May karapatan ba ang mga magulang na pilitin nila ang kanilang anak na babaeng ipakasal sa lalaking hindi niya gusto? Tayyib. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ang pananaw po ng ating relihiyong Islam sa ganitong sitwasyon ay hindi po pwedeng pilitin ang isang babaeng ipakasal sa lalaking hindi niya gusto. Dahil kasama sa mga kondisyon ng pagpapakasal ng dalawang tao, lalaki at babae, kailangan ang bawat isa sa kanila ay kontento o di kaya ay gusto ang isa't isa sa kanila. Tayyib. Wal mar'atu tusta'dhan, kama qala alayhi salatu wassalam. At ang babae ay hinihingian ng permisyon ng kanilang mga magulang. So tatanungin ng magulang ang kanilang mga anak kung sila ba ay papayag sa ganitong klaseng lalaki o hindi. So, sa madaling salita, haram at bawal pilitin ang babaeng ipakasal sa lalaking hindi niya gusto. Sinabi ng ating mga ulama, kung bawal ipilit sa tao ang pagkain, mas bawal ipilit sa tao ang asawa. Wassalamu alaikum.